Dadako naman tayo sa usaping, nako, paniguradong kakapulutan natin ng aral dito lang yan sa USAPUBLIKO. Ah, nako naman, kasama natin ngayong umaga live na live si Abby Taningco, ang founding member ng Bahaghari LGBT Group. Dit National po yan.
Yes po, we have chapters all over the Philippines. Dito po sa Baguio, meron tayong dalawang chapters sa UP Baguio at sa SLU.
Ayan, oh, good morning po.
Wow, good morning po. Masyado ka naman pong ganado. Sinimulan mo na agad, ma'am.
Kanat, oh, parang kailangan ko na magsalita. Ganun ba siya? <laughs> Opo, kamusta naman po ang morning natin?
<laughs>
Ayun, it's a morning. Medyo gutom.
Kami po, sobra.
Gutom na gutom.
<laughs> Gutom na gutom na po kami, opo.
<laughs> Pero dito po, ang pag-uusapan po natin ngayon ay about sa SOGIE Bill. Pero dito is meron pa po kasi sa atin yung mga iba na hindi pa po sila aware kung ano po ba talaga itong SOGIE Bill and then paano nga ba ito makakatulong sa ating LGBTQIA+ community.
Oo.
Pwede mo po ba kaming i-enlighten about this?
Okay, so yung SOGIE Bill or SOGIESC Equality Bill kasi, it's a bill. Siyempre, bill siya, right? So kapag naging batas siya, ang gusto niyang mangyari ay protektahan lahat ng Pilipino from any kind of gender-based discrimination. Ganun siya. Yun ang kanyang pinaka-basic.
Pero ito po bang SOGIE Bill is for only sa LGBTQ community?
Ay, syempre hindi. Lahat naman tayo may kasarian, di ba?
Mm.
So kahit straight ka, kahit sabihin mo, "Ah, hindi ako gay, I'm the straightest person here," meron at meron ka pa rin kasarian. Lalong-lalo na ang SOGIESC naman kasi ang ibig sabihin niya, sexual orientation, gender identity, gender expression, and sex characteristics. So lahat tayo meron yan, di ba? So kahit hindi ka member ng LGBT community, meron ka pa rin SOGIESC at mapoprotektahan ka pa rin from any gender-based discrimination.
Oh, pero dito kasi, ang dami pa rin ngayong nagtatalo-talo when it comes sa mga ganyang matter. Especially po sa mga pronouns. Ang dami pong hindi pa rin po nakakagets nito. Ano po ba yung pronouns when it comes dito sa gantong matter?
Sa usapin kasi ng pronouns, mas nagiging usapin siya, lalo-lalo na sa mga transgender na individuals. Katulad ko. Kasi ako, transgender ako, transgender man ako. So, ang pronouns ko, he, him, ganyan. Ang issue lang naman dyan ay respeto sa bawat tao. Kasi, hello, <laughs> tao din naman ako. Di naman ako unicorn na dahil transgender ako, ano na ako, Diyosa na akong bumaba sa lupa. Sana. Pero hindi kasi. Ano, lalaki pa rin naman, lalaki ako, that's how I identify as, gay lang, gay lang na gay, right? Pero ano lang siya, kung rinerespeto mo ang iyong kasama na hindi transgender bilang isang tao, bakit di mo kayang gawin yun para sa ibang tao na makakasalumuha mo na transgender? Kasi lahat naman tayo mga tao. Ganun siya.
Pero ayun, talking about yung eto nga po, yung pagpapasa po sa SOGIE Bill, kasi eto parang napakatagal na pong usapin ito, yung pagpapasa natin ng SOGIE Bill. Pero ngayon po, ano po yung parang pinaka-latest update po natin dito or nasaan na po ba itong bill na ito?
Actually, ang latest update dyan ay nabunggal siya, <laughs> natanggal siya.
Kasi hindi siya umabot sa Senate level, if I remember correctly. Tapos, nakaka-stress pa kasi 25 years old na ako. Tapos, 25 years na rin kasing nag-work ang ating mga legislators, ang ating mga congressmen, ang ating senators for a SOGIESC Equality Bill. Tapos, wala pa rin nangyayari, <laughs> kumbaga. Wala.
Pero in the first place po, bakit po natin ito
Sisulong, isisulong.
oo, isinulong?
Kailangan natin siya isulong kasi katulad ng sinabi ko kanina, lahat naman tayo may kasarian. Hindi lang mga member ng LGBT community ang nakakaranas ng discrimination. Kahit mga kababaihan na straight naman, na just a woman, ganyan, nakakaranas pa din ng gender discrimination. For example, in the workplace, maaaring meron pa ring gender wage gap. Maaaring meron pa ring pink tax na binabayaran ng ating mga kababaihan when it comes to mga normal na bilihin katulad ng razor. But ano yun? Porke pink yung razor, mas mahal, 5 pesos. Diba? <laughs> Hindi naman tama yun. So, the SOGIESC Equality Bill just aims to protect everyone, lahat ng may kasarian, from any kind of discrimination based on gender.
Oh, may nagpapatanong din po kasi, ano daw po ang differences ng sexual orientation, gender identity, at gender expression?
Ayan. So, kapag sinasabi kasing sa usaping SOGIE, acronym kasi siya, SOGIE SC, ganyan. Recently kasi may dinagdag na SC para sa ating mga intersex na mga kapatid. So, SOGIE SC, SO, yan ang sexual orientation. Basically, kung kanino ka na-in love, kanino ka na-attract. Tapos, SOG. Spelling! So, gender identity naman yung GI. Basically, kung sino ka. Are you cisgender? Ibig sabihin yung pinanganak ka, comfortable ka doon. Are you transgender? Nung pinanganak ka, parang hindi tama. So, inedit natin ng onte. Ganon. Tapos, gender expression naman ay paano mo pinapakita yung iyong personality, yung iyong identity. So, ako, gay na gay ako, may color ang hair ko, ganyan, ganyan. So, that's part of my gender expression. Yung SC naman, or yung sex characteristics, yun yung biological side of it. Kasi meron tayong mga kasama na intersex. Kasi di ba kapag sinasabi nating SOGIE or kasarian, dalawa lang yan usually, di ba? Babae, lalaki. Pero meron tayong mga kasama na hindi nag-fit into those parang clean cut na definition. Kasi kapag sinasabing intersex ang isang tao, yung kanyang genotype, <laughs> yung kanyang genes, hindi siya XY, hindi siya XX, ganyan. Merong mga medical conditions na XXY, XO, isa lang yung... So, ibig sabihin no, nagiging iba din yung physical characteristics nila. And that's why, inad ang sexual or sex characteristics doon sa SOGIESC.
Ganon.
Pero I wanna ask din ulit, if ako po ba, parang nagkagusto po ako sa babae, pero I know that I'm straight, ibig sabihin po ba, I'm a bisexual?
Actually, ikaw lang makaka-define yan. Yes, kasi ang SOGIESC Equality Bill or kahit anong parameter para sa SOGIE ay just guide.
Oh.
Guide lang yan. Kumbaga, binibigyan lang natin ng label or ng mga definition ng mga bagay-bagay. Pero ang ending nito, ikaw at ikaw lang ang makakasabi kung sino ka.
Pero dito is karaniwan po kasi kapag ka pinag-uusapan ng SOGIE, masyado po kasing mabigat ang SOGIE pag pinag-uusapan po. Pero dito po sa experience po ninyo, ano po yung parang pinaka-typical po na stereotypes na nakukuha po ninyo when it comes po upon hearing the word SOGIE?
Ay, kapag SOGIE, ano, ang stereotype dyan, edi pangbakla palagi, ganyan. Ano naman ang gagawin ng mga straight dyan? Pag sinabing SOGIE, edi gagawin na nating bakla lahat ng Pilipino. Naku, hindi po ganun. Pero okay lang naman. <laughs> Hindi.
Kung gusto nila.
Kung gusto nila, di ba?
<laughs> Oo.
Kung gusto nila. Kung gusto nilang gawing bakla. Pero ang ibig sabihin lang nito ay kasarian ng mga tao, ganyan. Lahat naman tayo may ganon. So, ang gusto kong i-break na stereotype ay pangbakla lang siya. Dahil lahat tayo, again, may SOGIESC. So, ibig sabihin, lahat ng mga tao ay magbe-benefit when we talk about SOGIESC.
Ah, ganun pala. Oo. Kasi until now, ang dami pa rin pong hindi po alam kung bakit nga ba sinusulong natin ang SOGIE Bill. And yun pala, hindi lang pala siya for the LGBT community, kundi para sa lahat na din naman talaga.
Kumbaga parang ano na to? Standard na siya for every sex characteristics. Ayun po. And then dito naman po, paano naman po kaya makaka-contribute yung mga other people po na wala po sa loob ng community sa ating pagsusulong po ng SOGIE Bill?
Actually, malaking tulong na yung pag-ask ng questions. Kasi syempre, hindi naman tayo pinanganak na, ay, alam ko na ang SOGIESC. Ganyan, di ba? So, it helps to ask other people. It helps to start a conversation, ganyan. Especially when you know na yung mga tao na nandito ay, kunyari, onti lang ang alam. You could invite someone who knows more to start the conversation. Or you could just, kahit mag-search ka sa internet, pero ano check your sources, ganyan. So, pwede kang mag-search sa internet, pwede kang mag-ask ng mga taong may alam dito. At yun ay first step na. Kasi by asking people, by starting a conversation, mas malilinaw natin kung para saan ang SOGIESC Equality Bill, kung bakit mahalaga ang pag-aalam kung anong SOGIESC.
Ah, ganun pala. Oo. Kasi ako po, personally not to kwan, ako po kasi, before, if I'm not, before pa, Parang bago-bago pa lang po sa isipan ko na ba't ipapasa pa ang SOGIE Bill? Eh may mga
Rights naman ng poprotect.
rights na parang apaka-open naman na siya sa lahat ng tao. So baka pwede nating ma-amend natin yung SOGIE Bill na yun. And now I understand kung bakit talaga pinupursue hindi lang ng mga nasa community kundi lahat din nung lahat tayong mga Pilipino itong ano na to. Pero ma'am, gusto ko din pong tanungin na ito, ano po ba ang maitutulong ng SOGIE Bill?
So, ibig sabihin nito, kapag napasa natin ang isang comprehensive na SOGIESC Equality Bill, edi magkakaroon ng protections lahat ng, for example, in a workplace, hindi ka na pwedeng hindi tanggapin dahil ikaw ay transgender. Hindi ka din pwedeng away-awayin ng boss mo kasi bakla ka, yung mga ganon. Or hindi ka din pwedeng hindi matanggap sa isang trabaho dahil ikaw ay babae, ganon. So, para sa lahat ng mga working, actually, kung hindi ka working, makakatulong din to sa mga schools. Kasi may mga schools na hindi pumapayag na maging kung sino ka, ganyan. So, nandito yung kampanya natin for inclusive schools, especially for LGBT individuals. Kasi may mga school pa rin na nagdi-discriminate laban sa mga transgender individuals, laban sa mga bakla, ganyan. Actually, kahit nga sa mga establishment dito sa Baguio, mayroong mga cases na discriminate against ang mga members of the LGBT community. So, mas nakikita natin ang benefit niya, of course, for the LGBT community kasi sila ang pinaka-discriminated against. Pero if we look at the bigger picture, lahat talaga mag-benefit from this. And those are just some examples.
Ayun, maraming maraming salamat po for enlightening us about po dito sa SOGIE and then sa SOGIE Bill po. Baka meron din po tayo mga gustong batiin, mga gustong i-shoutout.
Shout out!
Yes! Hi, ma. Nasa TV na ako. <laughs> Ganon.
Wow! <laughs> Hi, ma.
Hello, I'd like to say good morning, right, sa lahat ng members ng Bahaghari, ganyan. Dito sa Baguio, from UP Baguio and SLU, ganyan. Sana masaya pa rin kayo. Sana masarap ulam niyo. <laughs> Ganon.
Wow, oo.
Yes!
<laughs> Sana masarap. Sana nga masarap ulam natin later on.
Yes!
Ayun, maraming salamat po, Abby Taningco. Ayan po.